Sobra-sobra na daw, sabi ng mga diehard, ang pahirap ng gobyernong ito kay Sara Duterte. Pahirap? Mga ulupong na to, mga ulaga kayo. Talaga ba pinahihirapan si Sara Duterte? Hindi ba pinahihirapan niya ang sarili niya? Siya mismo. At yung mga taong nasa paligid niya ang pinahihirapan ang sitwasyon niya. Una, pinaniniwala ng mga ulupong ni Digong na kaya niyang maging vice president. Kaya eto na-elect. At pinaniniwala pa rin hanggang ngayon na kayang maging presidente. Pero ganyan ang uri ng leader na pwedeng na gusto nating maging presidente. Ang lala, ang daming kinasangkutan na katiwalian at maraming lalabas pa pong katiwalian. O ayan, ang sabi, ang sigaw na itong mga netizens, nakakapanlumo daw ang nangyayari kay Sara Duterte. Ito daw yung pinakamatinding pang-aapi ng gobyernong ito. Pang-aapi? Sabi na eh. Itong mga to gustong palabasin na ang victim dito ay si Sara Duterte. Pa-victim. Tama na nga daw yung pa-victim nyo, sabi ng mga kongresista at ng mga kababayan natin. Lalong-lalo na po yung pambubudol nyo, Sara Duterte. Nakakaluha daw, tumulo daw ang luha ng mga DDS dahil nga sa pagbisita na ng si Sara Duterte sa Kongreso para nga kausapin, para samahan yung kanyang chief of staff. Ang nangyari, <laughs> doon ata nagstay etong si Tambaloslos sa opisina ng kanyang kapatid. At ang nangyari, nawalan ng kuryente, na-cut off yung electricity noong gabing yon. If those congressmen have plenty of solid evidence against the vice president of corruption, they must file charges to proper authority. Totoo. Talagang nakaredy na po yung mga charges na yan. Kaya hinay-hinay lang. Antay lang po. Kasi dadaan talaga yan sa Kongreso para sa or in aid of legislation. Totoong dumadaan ang mga ganyan. Akala nyo wala lang ang investigasyon na yan. Sila rin po ang magre-recommend siyempre sa DOJ at sa tamang authority, 'di ba? Sa tamang korte, sila rin yung magsasuggest or magre-recommend na kasuhan na nga. Ganyan ang nangyayari. So eto, talagang nagngangal daw etong mga diehard dahil nga sa pag-cut off ng electricity. Deserve yan ni Sara Duterte. Di ba sanay naman daw kayo sa hirap? Hindi naman daw kayo mayaman. Wala naman daw kayong 2.4 billion na nakulimbat or nakobra sa mga sindikato at mga drug lords. Wala naman daw. Di ba tinatanggi niyo? So sanay kayo sa hirap kung tutuusin. Ay, ba't kayo naaawa kay Sara Duterte nang walang kuryente? Dito nga sa amin sa Banton Romblon, mayat maya rin walang kuryente. Mainit eh. Oh. Pero sanay kasi kami, totoong sanay kami. Pero kung sanay din sina, or etong mga Duterte sa hirap, At yun nga, tinatanggi nila yung kanilang yaman. Huwag kayong maawa. Just as VP Inday Sara was spending the night in Congressman Paolo Duterte's office in Batasan to join her detained Chief of Staff, Attorney Zuleika Lopez, the electricity in the entire building was cut off. Yon, magduda kayo kung doon lang sa office mismo na itong si Paolo Duterte. Pero siguro tama lang kasi ano ba yan? Ang dami nyo na nga pong nakulimbat, ang dami nang nanakaw, tapos eto pa, pagkakagastosan pa yung pagdalaw nyo na yan ng elektrisidad, abay buong building, di ba? Magkano rin ang magagastos para sa electricity? Oh, tama lang siguro. Good luck.